Isang nakakagulat na balita ang lumabas kamakailan na tiyak na gumulantang sa mga tagahanga ng showbiz couple na sina SARAH Geronimo at Matteo Guidicelli.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Matapos ang maraming taon ng katahimikan tungkol sa kanilang relasyon, isinapubliko ni Sarah ang isang malaking revelasyon, isang pahayag na naglalaman ng masakit na katotohanan tungkol sa umano'y babae na naging sanhi ng pagkakalamat ng kanilang pagsasama.
Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada. Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo.
Sa isang emosyonal na interview, isiniwalat ni Sarah na si Maja Salvador, isang kilalang aktres at matagal nang malapit kay Matteo, ang babae na bumabasag sa kanilang tahimik na relasyon.
Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Ayon kay Sarah, matagal na niyang nararamdaman ang paglayo ni Matteo, ngunit hindi niya inakalang ang matalik nilang kaibigan ang magiging ugat ng pagkakagulo sa kanilang relasyon.
Hindi ito naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha. Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma.
Nakakasakit ng damdamin kasi matagal ko siyang itinuring na kaibigan. Hindi ko akalain na sa kanya pa manggagaling ang sakit, pahayag ni Sarah habang nagpupunas ng luha.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Dagdag pa ni Sarah, nagsimula ang kanyang hinala nang mapansin niyang nagiging mas madalas ang pagkikita nina Matteo at Maja, kahit na hindi naman sila nagtatrabaho sa parehong proyekto.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong 2020, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
Minsan nahuhuli ko sila na nagchat-chat sa kalagitnaan ng gabi. Akala ko noon, parte lang ito ng kanilang pagiging magkaibigan, pero habang tumatagal, hindi na ito parang normal na friendship, ani Sarah.
Kahit na itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa. Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Sinabi pa ni Sarah na ilang beses na niyang sinubukan na ayusin ang kanilang relasyon, ngunit sa tuwing dadalhin niya ito sa usapan, ipinagtatanggol ni Matteo si Maja at sinasabing walang dapat ipag-alala.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah. Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa.
Mahirap magtiwala kapag may mga senyales na hindi mo na matanggihan. Hanggang kailan ako magbubulag-bulagan? Dagdag pa ng singer, na tila wala ng balak ipagpatuloy ang katahimikan sa kabila ng masakit na sitwasyon.
Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
Samantala, si Matteo Guidicelli, na nasa gitna ng kontrobersya, ay naglabas din ng kanyang sariling pahayag upang ipagtanggol ang sarili.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa. Nahati ako sa gitna, dagdag niya.
Mariin niyang itinanggi ang mga alegasyon at sinabing walang katotohanan ang mga ito.
Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at
Ang pagkakaibigan namin ni Maja ay matagal nang nandoon, bago pa man kami ni Sarah.
Wala itong ibang ibig sabihin kundi platonic na pagkakaibigan, paliwanag ni Matteo.
Plano sa hinaharap. Si Matteo, na abala sa kanyang career sa military at sa kanyang mga negosyo, ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
Pinanindigan niya na walang anumang masama o malisyosong ugnayan sa pagitan nila ni Maja at umaasa siya na mauunawaan ito ni Sarah. Walang dahilan para maghinala si Sarah.
"We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions," pahayag pa ng popstar royalty.
Mahal ko siya at handa akong ayusin ang lahat ng ito para sa amin, dagdag pa ng aktor. Sa gitna ng tensyon, hindi rin napigil ang magsalita ni Maja Salvador.
Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon.
Ayon sa kanya, nasasaktan din siya na nadedawit ang pangalan niya sa issue.
Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Hindi ako sanay na napag-uusapan ang mga ganitong bagay lalo na't walang basehan. Kami ni Matteo ay matagal nang magkaibigan, at wala kaming anumang relasyon na makakasira sa relasyon niya kay Sarah.
"Matteo and I really tried. We went through counseling, talked things out, and did everything we could.
Mahal ko silang pareho bilang mga kaibigan, kaya masakit din para sa akin na madawit sa isyong ito, aniya.
Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami," aniya.
Ngunit sa kabila ng mga paliwanag ni Matteo at Maja, tila hindi pa rin kumbinsido si Sarah.
Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Ayon sa mga malalapit sa singer, matagal na siyang nagdurusa sa kanyang mga hinala, ngunit pilit niya itong itinago dahil sa pagmamahal kay Matteo.
"There were no other people involved, walang betrayal.
Sinubukan niyang magtiwala, pero sa tuwing may makikita siyang kakaiba, hindi niya na alam kung paano haharapin, pagbabahagi ng isang malapit na kaibigan ng singer.
We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan naming tanggapin," sabi ni Sarah. Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
Ngayon, masusubok ang tibay ng relasyon nina Sarah at Matteo sa gitna ng kontrobersyang ito.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
Marami ang nagtatanong kung paano nila malalampasan ang pagsubok na ito, at kung may pag-asa pa bang muling bumalik ang dati nilang relasyon. Ang tanong ngayon, magkakaroon ba ng closure sa kanilang issue?
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maraming labanan o public dispute.
O magpapatuloy ang tila hindi matapos-tapos na alangasngas?
"We have always respected each other, and that won't change," sabi ni Sarah.
Habang inaabangan ng publiko ang susunod na hakbang ng mag-asawa, ang mga tagahanga ay nananalangin para sa kanilang kapakanan.
Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
Hiling ng marami na sana'y maresolba ang gusot na ito, at muling makita ang mga ngiti at pagmamahalan sa pagitan nina Sarah at Matteo.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang suporta kay Sarah.
Ngunit sa ngayon, tila maraming katanungan ang kailangan pang sagutin at maraming suga.
"Matteo has always